No, marami tayong mga nakitang flood control na pag nagtatanong ako, asan ang plano, walang masabi sa akin. So basically, itong mga flood control na to, eh talagang hindi pinagplanuhan at pinag-isipan, uh, ginawa lang itong mga flood control na to, to be quite frank, para pagkakitaan ng pera. Bakit? Kasi sigurado ako, yung mga flood control project din na yon, kagaya din ng mga nakaraang mga flood control nitong mga nakaraang marami ng taon na wala ding plano at ang purpose ng marami sa kanila, ipagkakitaan lang. No, no, walang locally funded flood control for twenty twenty-six.
Dapat lang.
Pero, kailangan naman talaga natin ng flood control projects. Kasi marami sa mga lugar natin sa buong Pilipinas, hindi lang dito sa Luzon, kundi pati sa Visayas, sa Mindanao, eh binabaha. Pero, kailangan na natin ngayon ng tamang pagkaplanong flood control projects. So, ang objective namin lahat dun sa meeting na yan is planuhin na natin ang tama ang ating mga gagawing flood control. At sinabi ko sa kanila, hindi ako papayag na merong kahit na anong project, flood control project, na pumasok sa susunod na budget na walang plano at hindi kinlear nitong grupong ito.
Planuhon gyud kung tama.
Sinasabi ko na yun ngayon. Pag walang papasok under my watch na flood control project local na hindi sasabihin nitong group of experts na to na tama yan, okay yan, dapat gawin yan.
Sakto gyud mo, Asec. So, kinahanglan gyud planuhon gyud ang mga flood control project kay di igo ra pangwartahan sa mga buang diya sa gobyerno. Hmm.